Mahigit 50 matataas na kalibre ng baril ang nasabat sa isang bahay sa Marikina.
Binebenta raw yan online at kabilang sa mga bumibili ay mga politiko na posibleng may masamang balak sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Nasa frontline na balitang yan si Jenny Dongon.
Sa bisa ng search warrant, sinalakay ng mga operatiba ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang isang bahay sa Marikina noong Biyernes. Hinalughog ang bawat sulok. Dito na tumambad sa mga otoridad ang mga mahabang kalibre ng baril at may mga silencer pa. Arestado ang isang sospek nang wala siyang maipakitang mga dokumento na nagpapatunay na lisensyado ang mga baril. Napag-alaman ding ibinebenta ang mga ito online. Sa Facebook page ng isang gun dealer, makikitang nakadisplay pa ang iba't ibang uri ng baril na pwedeng pagpilian. Hindi muna pinangalanan ng PNP ang sospek.
Itong suspect natin ay nagbibenta ng mga baril through online. Yun po yung nakakatakot. Ay yung mga suppressor o silencer, yun po yung nakakatakot.
Ang samu't saring armas na nasabat ng CIDG, ikinababahala ni PNP Chief Benjamin Acorda, lalo ngayong nalalapit na ang barangay at Sangguniang Kabataan elections. Base kasi sa kanilang natanggap na report, ang ilan sa mga buyer ng mga hindi lisensyadong armas, mga private armed group ng ilang politiko, pulis at maging sundalo. Pero hindi na sila pinangalanan ng PNP.
Some of his clients are yung mga private individuals who are maintaining private armed groups. Yun ang kinakatakutan natin.
Sa kabuuan, 26 long firearms, 27 short firearms at assorted ammunition ang nakuha sa gun dealer. Inaalam pa ng CIDG kung saan galing ang mga ibinebentang baril ng sospek. Bukod sa seller, mananagot din daw ang mga buyer ng mga hindi lisensyadong baril.
Once we have the lead, they can be subjected for law enforcement operation because definitely these are loose firearms, these are unregistered, and they are not ought to be sold sa private individuals.
Sa tala ng PNP, simula nang ipatupad ang gun ban dahil sa nalalapit na barangay at SK elections, 654 na iba't ibang kalibre ng baril ang nakumpiska nila. Mahigit 1,000 ang inaresto. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.